Arestado rin ang riding-in-tandem sa pagnanakaw sa Maynila. Ang paboritong target ng mga sospek, mga dayuhan na galing sa inuman. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Pagmasdan ng dalawang tao na yan, napatawid sa kalyeng ito sa Ermita, Maynila. Ilang saglit pa, sumulpot ang riding-in-tandem at hinablot ang bag ng lalaki. Sa tindi ng paghatak, bumagsak at gumulong ang biktima sa daan. Sa isa pang video, kita ang pag-aligid ng mga nakamotorsiklong yan sa mga naglalakad sa gilid ng kalsada. Nang malapitan ang target, mabilisan nilang kinuha ang bag, sabay harurot palayo. Sa mataong kalsada namang ito, muling umatake sa mga pedestrian ang snatcher. Pero bigo sila makuha ang bag nang mahulog ito pagkahila. Ang serye ng nakawang yan ngayong Setyembre, kagagawan umano ni na Chris Jefferson Sevilla, 24 anyos, at kasamang 17 anyos na lalaki. Arestado ang dalawa nang maaktuhang mambibiktima kahapon.
Na-corner namin sila nung natabihan na sila, tinabihan na sila ng operatiba natin, nila nakita na yung baril nila na hawak sa lap ng isa.
Ayon sa Ermita Police, mahigpit nilang binantayan ang lugar matapos may magreklamong Korean national noong September 9. Nabiktima siya ng mga sospek habang pauwi galing sa bar.
Mag-aantay sila ng paumaga, yung pasara na yung bar, at habang ito naman mga foreigner natin na pinabantayan natin, eh, iniikutan nila habang pauwi o lasing. Pagka hindi nila mahablot, tinututukan nila ito ng baril.
Umamin naman ang dalawang sospek sa pagnanakaw, pero giit nila, 2 buwan pa lang nila itong ginagawa.
Kayo daw po yung biktima doon sa Koreano?
Opo. Di po kami umaano ng mga ano po eh, Pilipino eh. Mas ano po yung foreigner, marami din po dalang pera, ganun po.
Nagawa raw nila ito matapos malugi ang kanilang online business.
Nakulangan po ako sa kita eh, kaya po kumapit po sa ibang gawain. Sa mga nabiktima naman namin, humihingi po kami ng pasensya.
Sa ngayon, inaalam pa ng mga pulis kung may iba pang kasabwat ang mga sospek. Mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act si Sevilla matapos makuha na ng dalawang baril. Sasampahan din siya ng kasong robbery. Ang binatilyo naman kasama niya, dadalhin sa DSWD. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.